Hi guys, welcome my YouTube channel, Venots T V. Ngayon guys, nandito tayo sa S M Mall of Fairview. And guys, dito tayo ngayon mag, ano, mag-walking walking. Yan, papakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki at kalawak ang pinagjajagingan dito ng mga tao, lalo na ngayon linggo. Araw ng linggo guys, kaya tara guys, samahan niyo ako mag-walking.
Katawan gaya ng pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang heart, muscle, at kidney ay kailangan ng magnesium upang mag-function o gumana ng maayos. Tumutulong din ang magnesium.
Ayan guys, dito rin ang maraming nagbabike. Ayan, nagbabike dati ako dito guys. Ngayon, iniwan ko yung bike ko, gusto ko maglakad. Kasi pag pababa, hindi ka na makapadyak. Buti itong nagja-jogging ka, naglalakad, gumagalaw lahat ng iyong mga katawan. Ayan guys, sasalubungin natin yung mga nagbabike. Papahinga muna tayo rito. Ayan. Papakita ko muna sa inyo yung mga nagja-jogging.